Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Wait.
Wait.
They don't love you like I love you. Wait.
Uy!
Oh, no, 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 no.
Kasalanan nung itim na ba? <laughs>
Ang di akong fifteen pesos kulang pa ni siya. Dili na, dili ang Cowens.
Cowens daw.
Akong gilabay dira tuhon sa akong kalagot tanan niya greatest commander na siya pero literal na sa ang summit eh.
Reaction ng bata. Sa gitna.
My summit is literal dong, ha?
Ah.
Ayo kay nanay. Klase man na striker nimo.
Yan ang halaga ng Cowens.
Hinaot nga kanimo utok man tayo kikit sa boss kanimo utok magkapag-kapag kay nga na kang bugoy meron ko ko man forget you ang striker nimo.
Bigay mo na. Ah.
Kulang niya fifteen pesos.
Galit na si ate.
Kulangan siya. Kulangan akong kwarta.
Kulang siya ng Cowens.
Kulangan akong kwarta. four pesos.
Ayun o.
Putang ina.
Spaceship!
Kia.
Gag, meron nga.
Ultra Zoom ah.
Ayun no.
Gagabot no ako sa
Talagang patalo din ah.
Gago. Angas eh. Gago to.
Angas nga.
May spaceship dun oh.
Gogo men.
<laughs> Spaceship ka dyan.
Ano mo nga, palitin mo nga. Kung gano'ng kalayo yan.
Saan?
Hindi liit man de. <laughs> Hindi na nagpatalo. Nako. Dami namang humingi. Ha? Wala, isubo niya agad. Ah, wala na.
干嘛呢？开罐头。
Ba. <laughs> Hindi niya nakita. Si open can pala. Nako, magkakulay yung bahay at saka yung uniform nila. Ah. Ah. Relo talaga. Ayan ang relo.
Suspect, mahina daw pandinig. Suspect, mahina daw pandinig. Huy! Suspect, mahina daw pandinig.
Mukhang mahina nga.
Pucha.
<laughs> Hmm. Baliktad. Ay, yung pasyente na nakaupo. Nagbantay siyang nakahiga. <laughs>
Lights on. Lights off.
Ba?
Lights on.
Lupit niya na.
Pangit. Gwapo. Gwapo. Handsome. Gorgeous.
Ayaw.
Pangit.
Pangit lang talaga ang gusto niya. Pareho tayo ng ring light idol ah. Gusto ko sa babae marunong mag-billiard. Hmm. Maalimpungata ka talaga. Uh, sorry. Ah, lupit ah. Ah. Kaya nabitawan.
يلا
Nalagot ka.
يلا الله فول بس امسح كتفك من هناك.
Wala ka na bad trip na. Lagot.
روح روح للسيارة، روح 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 والله
Laga, laga, laga.
روح والله روح والله
Ay, na magpawat.
روح.
<laughs> Tik na magwala. Eh, charging station pa. Nalingat lang kunti na wala na.
Oh, inaanak!
Ah, Ninong, bless nga po.
Ano ba yan? Ako, nag-aawon kasi ko eh.
Ay, sa barangay po ito, listahan.
Listahan. Baka naman pwede mo akong ilista.
Ah, sige po, pang nine po kayo ah.
Inanak, gawin mo ng number one.
Ah, sige po, gawin ko na po kayo number one.
Ba?
Sure na po kayo.
Oo, oo.
Wala pong atrasan to, Ninong ah.
Hindi atras ang ninong mo.
Sige po, kailangan po, Ninong, maaga po tayo sa barangay ah.
Oo, kasi inaanak, tinan mo, yung lona ko sira-sira na.
Oo nga po eh.
Ay, oo, salamat makakasama ako sa ayuda.
Maaga po ito, alas siyete Ninong. Si, ano po ba, Ninong, si Ninong Tembong po ba?
Ayuda.
Kasama ko.
Naku, maganda bahay nun.
Ay, sige po.
Hindi maano. Makakasama rin ako sa ayuda.
Sige po, maaga po ito, ma- maaga po kayo pumunta, maligo po kayo ah.
Alas sais pa lang, maliligo na ako, nakahanda na ako.
Ah, sige po. Panguna po kayo sa tulian ah.
<laughs> Tulian pala.
Ano? Tulian daw. Um, Diyos ko naman, mababalita pa ako sa barangay namin na hindi pa ako tuli.
Akala.
Tulian. Naku, teka nga. Habulin ko yung nanay ko.
Sakto, hindi ka pa pala tuli.
Nanak!
At least number one ka.
Ano ang dapat gawin para hindi madaling tumanda?
Huwag kang masyado mag-birthday.
Tama.
Tanggalin natin ang mga kasamaan sa katawan mo.
Aba.
Kasamaan, kasamaan, kasamaan.
Itim ng asong to. Ah.
Tanggalin natin ang mga kasamaan sa katawan mo.
Gustong gusto niya rin eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, isang daan, dalawang daan, isang libo.
Ah. Ah, re-relax yan.
Ang dami mong kasamaan sa katawan.
Pinamasahe.
Hindi ka pa rin pala nagbabago. Marami ka pa rin kasamaan sa katawan mo.
<laughs>
Nakailang balik ka na dito.
Okay, so nandito ako ngayon sa S M. May nakita ko. Ayan o, sale. Nilayuan ko, te. Nandidiri ako sa sale.
Talaga. Parang malapit na umulan.
Parang malapit na umulan, madilim ng langit.
Mukha nga ate. Mukhang madilim na talaga.
University of Makati.
Plain rice po.
<laughs> Plain rice nga.
Ano to? Plain rice.